Okay, welcome back mga boss, at may gagawin tayong Ace. Ace na yan, V six hundred. Ayan yung mukha niya. Ang problema nito mga boss ay may nasunog dito. Yan, sunog siya. Hindi natin alam kung ano yan. Sana malaman natin kung ilang ohms yan. Sunog na sunog talaga oh. Tapos dito sa pinaka isang channel nyo, may sunog. Tapos kalas na tong ano. Uh, pagbukas natin kalas na. Wala na tong screw kasi kinalas na nata ng may-ari. Ang gagawin na lang natin dito ay uh, tanggalin natin to, i-pull out natin tong isang channel at titingnan natin kung gaano kalaki yung damage. Saglit lang mga boss, ah, kalasin ko muna to. Okay mga boss, so ayan na. <laughs> Mukhang mga ano eh, makita mo palang itsura nito, panghihinaan ka na eh. Ang dami ng sunog oh. Ano kaya nangyari dito? Kung mapapansin nyo yan, sunog, sunog, sunog. Mapapalaki gastos ng may-ari nito. Pag ganito kalala ang sunog, ayan pa oh. Uh, expected mo na na ano, na tawag dito. Expected mo na na ano ba yan? Ah, uh, maraming sirang power transistor yan. Kaya ipo-pull out natin yung board dyan sa heatsink. Ayan, hindi pa nagre-reply yung may-ari, tinext ko na. Ah. Ayan oh. So check upin na lang natin, kumbaga isa-isahin ko na lang pag ano yung mga pyesa. Sana mabasa ko pa, kung hindi kokopyahin na lang natin doon sa sa kabila. Uh, kopyahin natin lang dito kung ano yung number na ano, paggagayahan na lang natin. So bote yung isang channel hindi sira. Pag nagkataon na nagkasabay, wala tayong diagram, yari tayo nito mga boss. Dami niya kasing sunog oh. Ayan oh. Okay, tanggalin muna natin at kalas na pala yun dito. Ito na lang pala tatanggalin natin, tapos itong ano, itong pinaka ano niya. Saglit lang mga boss, uh, ipisto lang natin to at ano, isa-isa kong tatanggalin yung mga sira na yan at saka aalamin natin kung ilang transistor ang nasibak. Mga boss, ang nangyari dito, na kalas muna natin yung mga ano, mga transistor. Uh, bali kada ano, kada linya o kada isang number. So dalawa lang naman yan, A nineteen forty-three at saka C five two zero zero. Tig-isang natira. Ibig sabihin mga boss, ang nangyari dito, lima yung nag-short tapos is tig-isa lang yung good. Yung driver transistor okay naman. Ah, sinisimulan ko na nga kalasin yung mga nasunog kasi ang dami-dami pala nasunog oh. So mapapala, mapapalaban nga sa gastos talaga yung may-ari dito. Kaya lang hindi pa nagre-reply yung may-ari mga boss eh. Kailangan pag-usapan muna namin to. Ayan. So papakita ko sa inyo na shortage yung ano. Yan, baka may magtampo na naman. <laughs> Pagbigyan natin yung mga tampo rorot. Sabihin, boss, Paano mo nasabing sira yung transistor eh? Hindi mo nga pinakita pag tester. Paano namin malalaman ng sira? So dahil marami tayong viewers na bago, ah, nasaan ba yung stand ko? Hmm. Eh, syempre, hindi naman lahat ng viewers alam yun ang pag-tester ng transistor. Kahit may video na tayo, kahit paulit-ulit na natin itong ginagawa, eh, ganun talaga kasi. Nasaan ba yung stand? <laughs> Paano ba yan mga boss? Nasaan ba yung stand ng... Andito sa likod. Yan, ilagay natin sa stand para ma-demo natin. Kasi kahit papano, dito na lang makuha nila yung ano. Yan, gamit tayo ng analog. Yan, para kitang-kita talaga. So, magsample lang tayo ng isa. Ayan. So, pag tinist mo yan yung base to emitter, up! Huwag ka matutumba. Base to emitter, ayan. Baliktaran, pumapalo na. Ibig sabihin yan, o, collector emitter, shorted na. Ito naman yung good. Tingnan nyo maigi sa mga bago, yan. Wala. So, dahil ito ay P N P, pula yung ano, sa base, yan. Collector yan, base emitter collector, walang shorted, yan. Ito yung good. Sample pa ng isa. Yan, shorted yung base emitter, collector emitter, shorted. Halos lahat ganon. Dito naman sa kabila, ito yung sa C. Baliktad naman yan, hindi yan papalo. Yan. Yan. O, ayan. O, diba? Pagbigyan natin yung mga ano, nagtatanong. Eh, sabi mo sira, hindi mo nga pinakita pag tester ko paano sira. Yan. O, ayan. Papakita na natin na sira. Ayan. Shorted. Pag ganyan, shorted. Yan. Ubos yan. Lahat yan. Lahat yan. Ayan. So, pare-pareho ang sintomas niyan. Yan. O, itong mga ganitong board, siguro naman mga boss, hindi ko na sabihin, hindi ko na kailangan i-prove pa na yung resistor na to ay sunog kasi kitang-kita naman na sunog, di ba? Yan, tatanggalin natin lahat yan. Lahat ng sunog. Tapos, ano, uh, lilinisan natin yung board kasi parang duda ko dito may ano na oh, na putol na rin yung circuit. Tapos isa-isahin natin tong emitter resistor ngayon. Ay, ito, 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 tamang-tama. Yan. Testerin natin para makita ng iba kung paano mag-tester ng emitter resistor. Kailangan papalo yan. So, katulad nito, hindi na pumalo, open na. Itinawag yan na emitter resistor kasi nasa emitter side yan. Yan. Ang value niyan ay zero point three three o kaya zero point two two. Sira na rin. Sira na rin. Ang daming sira. Ayan, hindi na pumapalo. Sira na rin. Malamang ito sa dulo. Sira <laughs> din. Ubos. Ubos. Dito sa kabila.
Aha. Open. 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 Aha. Saan na to? Open. Open. So, ibig sabihin, pati emitter resistor sira din. Tayo, isusunod natin pag-check ito mga ano, pero mamaya na yan. Magche-check pa tayo ng uh, yung driver niya kasi ano eh. Uh, G R C four five five eight na. Ito yung pinaka-input niya. Papasok dito. Ito din yung ibang mga transistor niya, yung bus pa. Yan. Check upin pa natin yan. Pero mamaya na yan. Inuna lang natin yung mga main parts. So, dito naman sa may stepper side niya, siguro i-check lang natin yan. Yung kabilaan yung I R F. Ano bang number nito? Uh, I R F five two one zero. Yan. five two one zero. Yan. Yung kabila, I R F, ano ba yan? three seven one zero. So, stepper kasi ito ng high and low voltage. Yan. So, pares yan. Isang in, in channel at saka P channel. Yan. Medyo ano din, pag ganito, medyo mas maano na kasi may ano na siya. May step. May stepper na siya. Pag lumalakas na yung volume, unti-unti na rin siya nagsiswitch sa high voltage. Yung nakikita nyo doon na meron siyang eighty-four at saka forty-two. So, nagta-transition siya. So, pag kailangan mo ng power pa na mas mataas, magta-transition na yung supply from forty-two to eighty-four. Yan. Sa pagkakaalam ko ha, sa mga expert dyan, eh, pa-correct na lang kung mali. At ito na, topic din tong ano, uh, capacitor na yung, uh, tama, ah, <laughs> capacitor, pasensya na pati ako. Yung diode, may purpose yan. Uh, sa dulo na natin i-explain yan. Kailangan manood kayo. <laughs> Yan. So, kakat ko na muna dahil magpupokus na ako sa pagkalas ng mga sunog. Din ito mga emitter transistor, ah, tatanggalin na natin. Din lilinisan ko na din. Do-double check ko pa yung ibang resistor na hindi nasunog. Tapos, after ng ano nito, ah, pagkatapos ng ano, next clip na tayo, malamang eh nagtitest na tayo ng mga iba pang ano, tapos nakalas na natin yan. So, paano natin to malalaman? Kasi sunog na, di ba? Katulad nito, ito kahit papaano may aninag pa. Paano natin to malalaman kung ano? So, nakalagay naman dito sa board, pang problema pag nasunog, paano nga? Ah, kukopyahin natin dun sa kabila. So, dito sa kabilang channel. Diyan tayo kukuha ng data. Diyan tayo magkukopya ng data. Pagkukumpara lang natin, gawa ng wala tayong diagram, doon tayo kukopya kung ano mga value nito. So, sa mga ganyang tawag dyan ay mga uh, diskarte na lang yan. Very common na yan sa mga technician at hindi na kailangan ituro. Okay? Update ko kayo mga boss ha.
Sa mga viewers natin dyan na gustong mag-repair agad na wala pang background sa ano dahil napanood lang, ah, naku po. Ah, mas maganda sa inyo mga boss na huwag nyo na munang subukan. Lalo na mga ganitong power amp, hindi to basta-basta dini-D I Y. O yung nakita mo lang ng isang beses na may nag-repair sa YouTube, gagayahin mo na, mahirap po. Mahirap po mag-ano. Lalo na pag ganito kalala ang sunog, mahirap po mag-D I Y. Mas maganda ipagawa nyo na lang muna sa technician. Pag marami na kayong alam, medyo may na, nakaipon na kayo ng sapat na experience, siguro pwede. Pero kung malakas ang loob nyo, sige, kasi gamit nyo naman yan eh. Wala namang pipigil sa inyo. Pero para ma, ano, mata-, magawa agad at matrabaho ng tama, iasa nyo muna dun sa ano. Iasa nyo muna sa mga technician na ano, medyo may experience na at kabisado na nila. Kaysa naman nagtitipid kayo, baka yung pagtitipid nyo ay mapagastos lalo kayo. Yun lang, ah, mahaba pala yung ano, <laughs> clip na to. Next clip tayo mga boss. Mga boss, so ito na, nalinis na natin yung mga ano, ah, yung may mga tama, natanggal na natin. Nakalas na natin dyan yung mga ano. So ito na nga yung markings ng may problema. Ayan, oh, mapapansin nyo naputol talaga at saka nasunog. Ayan. Tinanggal na din natin yung mga pyesa dyan at sa follow up check up natin, nakakuha pa tayo ng may mga sira. Tapos dito sa MOSFET na to, uh, may isa dyan tayo na nakuhang sira. Itong mga transistor naman na to na para dito sa uh, dito, dito banda. Wala naman tayo nakita ng ano, ibabalik na lang natin yan. Dito lang marami-rami mga resistor talaga, may mga sunog. Ayan. Ayan. Ay, ano ba yan? Ang, ang, ang pangit ng anggulo ng ilaw ko ha. Ayan. Okay. Ayan. So dito naman ipapakita ko sa inyo yung sira. <laughs> Gusto. Yan, sa may mga ano, <laughs> lagay natin. Baka sasabihin, paano mo nalamang sira yan? Hindi mo naman tinister. Minsan kasi mga boss, nakakalimutan ko na. Nakakalimutan ko na mag-tester nito. Kaya nagmamadali tayo minsan, eh, di-demo natin. So, ito ata ang sira. Try nga natin. Tester natin. Ah, ito. Shorted na. Baliktaran, no. Okay. Tester natin. Mahina na yung battery. Off na. Sige na. Baliktaran. Shorted na talaga. Yan. Shorted na yung ah, source at saka drain niya. Ang number nito ay I R F. Ah, tingnan natin number.
Ang linis ng kuko ko. Kitang-kita yung dumi sa kuko. Ah, I R F three seven one zero. Ah, ito naman yung mga ayos pa. Ah, tingnan nyo ah. So yan. Ah, naka-open ata to. Ay, hindi. So i-open natin. Ay, ito pala. So check muna natin. Ayan, wala siyang shorted itong ano. Naka-close pa ata to. So i-open natin. Ayan. Pag kinargahan natin yan dito sa drain, yan. Gagana na to. Okay. Try natin itong isa. Okay. So ito naka-open to. Try nga natin i-discharge. Ay, baliktad. Okay, naka-close na. Okay. Ito naka-open. So try natin kargahan. Okay. So may mga tutorial yung kaibigan ko nito sa paano mag-test ng MOSFET. Panoorin nyo lang kay Kuya D I Y Pinoy Technician ata, kay Green Apple. Punta kayo sa Basic Bob, Basic Bob ano, Reacts. Meron tayo dong ano na gawa ng review o reaction video paano mag-test ng MOSFET. So panoorin nyo na lang yon para mas maliwanag kayo. So isa ang sira, itong tatlo okay. Ibabalik natin para yan dito sa, ay mali, itong isa. Para yan dito sa stepper, yan. So anong nangyari kasi dito, ito yung stepper niya. Ah, pag tumaas na yung volume mo, magsi-switch na siya sa high voltage kasi mapapansin nyo dyan may birong ano, ah, low voltage na ano, na supply, negative, ah, positive, positive high, negative low, positive, ah, ah, negative high. So magta-transition siya dyan pag tumataas na yung volume nyo para hindi kapusin ng supply. Kaya lang, isa din to sa problema ng ganitong design, itong mga class H na amplifier. Pag nagka-troubles minsan sa stepper, hindi ko lang sure kung ano ha, kung accurate yung kung accurate yung tawag dito, yung observation ko. Pero naka-repair na rin ako ng ibang ganito. Buti nga to, mas simple pa yung design eh. Na pag nagka-trouble dito, minsan nagsushort yung MOSFET, nagsasabay yung high and low. Yung high at saka low supply, tapos naapektuhan na yung amplifier. Hindi ko lang sure kung ito yung nangyari dito, pero dahil nakita nga natin na may nasirang isa, possible siya. At ang laki ng damage na create niya dito. Sabi nga ng may-ari, parang factory defect daw to kasi parang hindi pa ata ito nagagamit ng matagal. Yan po. Ito lahat ng mga pyesa na to na tinanggal natin. Lahat yan sira yan. Kaya nga sabi ko mapapasubo sa gastusan yung may-ari dito. O how much more kung ang naging trouble niya ay left and right. Buti isang channel lang yung bumigay. Yan, ang dami niya, no?
Yan. Dami niyang sira. Yan ang problema sa Class H minsan. Uh, yung may mga stereo. Hindi ko lang alam kung ano, kung may mga solution dito o may mga technique pag ano, pero na kaka-encounter tayo ng ganito. Uh, paalala mga boss, uh, the bigger the wattage ng amplifier nyo, uh, kung mas mahal ang gastos ng, uh, mas mahal ang pagkabili nyo ng amplifier, uh, expected nyo na din yan mga boss, kapag pinagawa nyo, mas malaki din ang gastos niyan. Uh, halimbawa, bumili kayo ng amplifier na ang halaga ay mga twenty-eight K pataas. Malamang pag nasira yan dahil high wattage na siya, mga high voltage din yung ginagamit, matataas din na kalidad ng pyesa ang ginagamit, malamang sa malamang pag pinagawa nyo yan, expected din na malaki yung gastos, no? So hindi yung bibili ka ng ano, bibili ka ng amplifier. Uh, halimbawa, may mga customer din ako na bumili, mamahalin yung amplifier. Pero pag ano, pag umabot ng libo yung gastos, nagugulat sila. <laughs> Magmamahalin yung amplifier nyo, malamang mamahalin din ang gastos niyan at iba din yung pyesa dyan mga boss. Yun lang. Uh, isa-isa kong maglalagay ng bagong pyesa, tapos ayusin natin itong mga uh, yung mga ano dito, mga nasunog. Then kung meron ako mga available na pyesa, tataniman ko na. Then yung wala, uh, mag ano tayo, mag-order pa tayo o isasabay natin sa raon. So lalagyan ko na ng mga piyesang meron ako. Okay mga boss, update ko lang kayo. At ito ay hindi pwede sa mga step by step tutorial, <laughs> repair tutorial, yung mga naghahantay ng step by step. Eh matrabaho po ito. Hindi ito ko kayang i-video ng walang cut kasi sa tingin ko hindi ko ito matatapos ng isang araw. Lalo na wala naman akong pyesa lahat, bibilhin ko pa. Kaya sa mga nag-aabang ng mga step by step, yung spoon feeding, ay pasensya na po at hindi natin kayo mapagbibigyan sa ngayon. Dahil ang gagawin natin ngayon ay repair vlog lang. Yan. Although hinahaluan ko naman ng kapiranggot na ano, pagtitest ng mga pyesa para may ma-pick up naman kayo, yung ibang viewers natin dyan, pagpasensyahan nyo na mga boss. Okay, ayan mga boss, ah, may kulang pa tayo. Uh, ilagyan ko na yung mga ten ohms. Yan, tapos yung ibang transistor dito, yan. Ano pa ba ito? Dalawa. Dito yung dalawang five sixty K, wala pa tayo niyan. At saka, saan ba? Dito sa I R F may isang sira dyan. Ah, kulang pa tayo. So, hindi pa tayo makakapag, ano, ah, bias check. Kaya ang gagawin natin, eh, babalik lang muna natin to doon sa lagayan mga boss din. Tapos nyan, ah, waiting na lang tayo. Yung power transistor naman, mukhang kompleto pa naman ako dyan. Yung ano na lang, ah, resistor at saka ano, resistor at saka yung ano, yung MOSFET, ah, papalitan natin yan. Siguro mga ano, ita itatabi ko muna to mga boss at Pag nakaluwas na tayo ng Maynila, isasabay na lang natin pagpamili. Okay, uh, update ko lang kayo sa mga susunod mga boss. Okay, mga boss, yung inaantay nating pyesa dumating na, kinalas ko na, nakalimutan ko ng ano. Uh, nung nakarang araw pa ito yung nakuha natin. Original daw to na I R F, yan, three seventeen. Yan na lang yung kulang natin dyan para ano, magtuloy tayo dito sa ginagawa natin. Pasensya na, medyo may sipon pa ako eh. Kaya ano eh, medyo hirap pa tayo magsalita, barado yung ilong ko. Original daw to M T C R ano. So ito yung sealer. Uh, Electronica yan, W Las Piñas. Nabili ko siya ng fifty-five pesos yan. So itry natin mga boss, uh, testerin ko din muna. Pasensya na kayo, medyo ano talaga, barado ata yung ilong ko. Anong barado? Talagang barado yung ilong ko. Uh, gamit tayo kating ko. Pangka wala akong inhaler. Para ano lang, magbukas lang yung hirapan tayo maghinga. Uh, ganun talaga pag may sipon. Uh, ang dami kasing nangyari dito. Yan. Okay. Okay, testerin muna natin. Ito yung tester natin. Yan. Testerin natin. Okay, nakaswitch, nakaswitch on ba? So, try natin kung mag-off. Off. Yan. Okay, good siya. Ikabit ko na lang to mga boss at itesting natin. So, finalize ko na lang mamaya, no? I-ano lang naman natin. At ito pa ata yung <clears throat> ano natin. Ito ata yung basehan ng ano eh. Ito yung nasira. Magkaiba lang sila ng manufacturing pero same sila ng ano, pati likod. Yan. So, hanapin ko lang dito yung mga accessories nito. Then ano, balikan ko kayo mga boss eh, hindi tayo magtata. Okay mga boss, so naikabit na natin ngayon. Ah, uh, tawag dito, ititesting na natin kung kumusta ang performance ng ganitong amplifier. <laughs> Kung performance agad yung tinatanong, kung gagana ba. Yun muna yung iisipin, kung gagana. Ngayon, ngayon ang gagawin natin dyan ay uh, wala pa siyang output. Yan. Yung pinaka final driver lang muna. So, nakadaan siya ng test bulb. So, i-power on ko na. Ayun. Humina na yung bulb. Tingnan natin sa harapan. So, naka-display na siya. Ilaw, protect. Naka-protect. Ayun, nawala. Ngayon, i-monitor natin dito kung ano, kung kumusta yung biasing niya ng mga ganitong amplifier. So, ayan, point five. Sa kabilang rail naman, point five din. So safe na siguro to na ano, lagyan natin ng power transistor. Mga boss, ah, magkakabit ako ng transistor din. Ano na tayo, ah, testing natin sound check. So wala na siyang protect. Ayan. Medyo masilan lang kasi pag mga ganitong ano eh. Ah, ganitong amplifier. Sabi tayo one, two, three, four, five. So lima lima, bali sampung piraso pa na ano, transistor. Ayan na mga boss, ah, naikabit na natin yung mga transistor. Then try na natin i-power on. Okay. Okay, unti-unti nang bumababa ang display. Volume input, E C, one six. So ayan mga boss, ah, gumana na siya at nakadirekta na yan dun sa two twenty volts yung ano. Ngayon, try din natin tong kabila kahit hindi natin ginawa. Subukan natin kung, kung gagana. Ilipat ko lang tong input. Ay. Ayan. Try natin to. Okay. So, nagawa na siya mga boss. Gumagana naman tong kabila. Wala naman sira tong kabila. Ito lang talaga. At so far okay naman sa inabahaba ng proseso. Ah, nakumpleto din natin yung mga piyesang kailangan at nagawa din natin. Ang problema lang kasi sa mga ganitong ano, technically hindi pa naman to yung pinakamalupit na ano. Kumbaga siguro sa mga gumagawa ng power amp, ah, sasabihin nila to na basic. Ito yung pinaka-basic ng, ah, class is, ah, class H type na amplifier. So, ah, yan lang yung stepper niya, yan lang, kabilaan. Pero nahirapan din ako maghanap at natagalan kasi nag-order pa tayo, naghanap pa talaga tayo ng legit na, ah, I R F. Yan nga yung ano, yan yung nakuha natin, yan yun. So yun, nauna na tong mga power transistor, meron na tayo. At saka yung iba dyan ng mga nasunog. Medyo ano lang talaga sa minsan sa mga ganitong class H. Base lang sa experience ko, pag nasibak talaga siya minsan maramihan yung sirang pyesa. Pero kahit pa paano nagawa naman natin.
So, so far, okay na to. Ibalik ko muna yung ano, speaker dito sa sa kabila. Sa B, ito kasi ang pinaka may problema. Then, aabisuhan ko na yung may-ari na okay na to. Ah, hindi naman umiinit. So far, okay naman. Saka na-check naman natin yung bias niyan. Ah, good na good naman. Pitikin natin saglit yung bias. Isa pa. Ah, paano ba to? Aha. Yan. Tingnan natin yung biasing niya kung ano. Nakadirekta na yan sa two twenty. Okay, point four. So, paano yan mga boss? Hanggang dito lang siguro yung vlog natin. Medyo ano lang, natagalan lang talaga sa pyesa. Uh, pahirapan minsan maghanap ng original na pyesa. Sa panahon kasi ngayon mga boss eh, kailangan doble ingat tayo kasi pag ganyang, pag ganyang mga matataas na ang voltahe ng ginagawa natin, doble ingat na talaga. Hindi katulad ng mga concert-concert five oh two na kahit balik-balik na rin, eh, kabisado na natin. Ito medyo ano, medyo masilan sa pyesa. Pero sa mga expert dyan sa power amp, tatawanan lang ako nito. <laughs> Sasabihin dyan lang, hirap na hirap ka na. <laughs> Eh, ganun talaga mga boss eh. Okay? Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.